Hello guys, good morning.
Hello guys, good morning.
Welcome back to my YouTube channel guys.
Come back to my YouTube channel. Come back.
For video today is uh, magbablog kami ng aking anak. Yeah, vlog kami. Eh, ad, sa ano, Russia. Tumingin ka dito.
Ba, t-shirt ko.
Ano ba yan guys? Ayaw guys. Dito na lang tayo guys.
Ma,
Ano, Adrian, anong sinasabi mo? Ha? Anong pinag-aabalahan mo sa buhay? Ha?
bakit pakita dyan sa video mo?
Yung mga anak mo, mga walang kwenta. Ano, walang kwenta, no guys? Walang kwenta. Ito mo to, busy. Busy yan, kaka.
Ma, bigyan mo ko ah.
Hello guys, welcome to my YouTube channel guys. Welcome to yung isa, baboy. Oh.
No, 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 no.
Grabe kumain, no? Habang nag kumakain, nagsis kumakain, nagsisilpon guys.
Mamaya, bigyan mo ko.
Ayan, oh. Ulam niya. Pagkain niya yan. Lucky Me, langgonisa, tuyo, sa suka.
Baloney.
Yan.
Ano
Ito, sisilpon din niya. Agaga, silpon lang. Almusal yan, silpon.
Ano sa cellphone naglalaba ako?
Ayan yung lugar namin kayo, mga anak. Squatter eh.
What?
Habang kasalukuyan guys, nagkumakain sila, naglalaba. Yan ang lababo namin, dugyot. Oh. Ito yung washing guys na high-tech na trabahong tamad. Hindi na nagbabanlaw ito.
Yeah.
Kaya yung alaga namin aso, yan. Alaga namin aso yan. Good boy, good boy guys, good boy. Good boy namin na alaga yan guys.
Babae yan!
Yan.
Babae yan! Walang puso yan.
Ito, babae daw. Yan, yan na yung babae. Ito yung binabae. <laughs> Hey guys, welcome by mga binabay dyan. <laughs>
Parang tanga to.